Ah, kaya tayo nagkakaroon ng mga ganitong ah, nadadagdagan rather ng mga programa ang mga kahalintulad ng pagsugpo ng human trafficking, ah, child trafficking? Was it because are we receiving alarming number of data or mga reported files in your office na sa nakikita natin ay kailangan mas lalo pa nating palakasin yung ating efforts sa eh, sa pagsugpo ng mga kahalintulad na mga gawain, sir?
Yung problema natin sa human trafficking, whether that's sex trafficking, labor trafficking, or whether yung victim is are, are, are children or or mga adults, ano to, no, ma- ma- malaking problema talaga to.
Mhm.
Hindi lang sa Pilipinas, ngunit sa buong mundo. Ang Philippines, dahil nga hindi naman tayo kasing yaman ng mga developed countries, vulnerable ang ating populasyon laban sa sa sabi-sabing mga uri ng human trafficking.
Mhm. Okay.
At ang mga vulnerabilities yan, kadalasan yung poverty, minsan yun, yun minsan yung pagkaba, yung kabataan, minsan yung gender, ano to, no? Uh, vulnerable talaga sila dahil nga eh, des, desperado sila minsan sa minsan kumita, eh pumapayag na lang sila na ma-exploit sila.
Mhm.
Ano, may, na, ano to, no, yun yung ating awareness at ating efforts na in-address ang human trafficking, hindi to natatapos, no? Kasi nga as long as may mga tao na vulnerable, may at, at may mga tao na nais pagsamantalahan ng mga vulnerable, ay, nangyayari yan. At again, no, hindi lang sa Pilipinas, problema to ng buong bansa, kahit ng mga bansa na napakayaman.